Hi guys! Magluluto ngayon ng pananghaliang ulam. Bago po ang lahat guys, please subscribe my channel, Delia Jamito. Like, comment, and share. Yan lang po guys. Magluluto po ako guys. Ulam namin ng tanghalian. Batchoy. Luluto. Nakaluto na ba kayo? Guys, nakaluto na ba kayo? Have a blessed Sunday morning po sa lahat guys. Lakad-lakad ang nagluluto. <laughs> Batchoy po ito guys. Ulam namin ng tanghalian. Ay sinaing ko. Ganda to masabaw-sabaw at maulan ng panahon.
Lapit na maluto, guys. Hirap pag nanay ka, no? Ikaw tagaluto. Lahat, lahat. Ang papel ng nanay ay tagaluto. Tagalinis, tagalaba. Pag malaki ng anak, sila na naglilinis. Basta't nandito lang sa bahay. Okay ba? Yung batchoy, lagyan nito. Sinabihan mo sila.
Hey!
Oh. Mahirap pag tag-ulan, guys, di makalaba. Kunti lang yung sili ko, nilagyan ko ng pichay, yung batchoy ko. Lipat ko kayo para medyo malapit. Batchoy! Tabatchoy, kagaya ko.
Punta ko sa ano. Sa sunod ako doon ako bibili sa ano, sa may tulay.
Saan? Meron din doon?
Kompleto doon.
Tulay dito sa ano?
Sa Maria, ay wala doon sa Santa Clara.
Asan Santa Magdana sa kuha?
Dito sa Paso.
Hmm.
Yung shortcut. Ay Mart doon.
Ah. Ilagay ko na yung da yung dahon ng ano, pichay. Kasi konti lang yung sili, dahon niya. Mahirap ngayon.
Wala na.
Sarap daw ulam namin. Sabi ni Sir. Sabi ng aking asawa. Pacham-cham lang to. Hello guys! Bago ako magtatapos guys, please, please subscribe to my channel, YouTube channel. Likes, comments, and share. Ako isang baguhan lang po, kaya pagpasensyahan na po. Lagay ko yung dahon ng sibuyas. Yan po siya. Mm. Diba? Luto na agad. Batchoy. Hindi po ito dinuguan na batchoy. Ngayon lang kayo nakarinig na may pitsay yung batchoy. Paano po, mahirap po magagilap ng dahon sili. Eh, pahirapan po.
Luto na po ang aking batchoy, guys. I'm very happy na medyo marunong din po ako. Ayan po. Oh. Wala pa kasi akong mga gamit na pang vlog talaga, guys. Baguhan lang po ako. Tsaka wala pong kakayahang bumili ng mga high-tech, high-tech na mga ano. Tama na po yung cellphone kasi may pinapaaral pa ako. College. Mahirap isabay-sabay yung nangungupahan ka. Lahat, mahal ang bilihin, mahal ang bigas ngayon, lahat, may estudyante ka. Kaya, umpisa pa lang naman po ito, guys. Sana po, tulungan po ako sa may mas nakakaalam kung paano mag-vlog talaga ng yung maayos. May magtuturo po sa akin kasi po ano, baguhan lang po. Pasensyahan nyo na ang salita ko kasi Bisaya din ako. Taga Bohol. Ayan guys. Yan, ang akong bana, ang akong husband. O, kaway naman dyan pa. Yan po siya. Busy, kaya hindi kami makakain agad ngayon kasi ano, nag-ano siya, nag gawa ng electric fan. Kaya po guys, tapos na po ang aking niluluto. Hanggang dito na lang po, hindi ko na kayo isama sa pagkain namin kasi po mamaya pa po dahil may ginagawa pa yung mister ko. Thank you, thank you for watching. Sana po i-subscribe nyo po ako. Like, comments, and shares para po ano po, dumami po yung aking mga followers. Thank you, thank you guys sa inyong lahat.